So good day mga kabanding at uh, palabas na ulit tayo ng opisina. Hapon na dito.
No, it's our manager uh, will not
Time check natin is uh, four forty-seven ng hapon.
tomorrow. Sir,
Natapos yung maghapon namin sa pag-ayos ng mga papeles namin dito. Kaya kasama ko na naman ng mga malalakas.
Malayo pa ng video rin tayo.
Oh. Yan eh, bibili na kami ng toyo kasi may lulutuin akong recipe for tonight. So yan. Wala naman kami maano. Pero ang lamig. Ang lamig dito sa labas. Grabe ang ano. Ang klima yata ay seven degrees. Ayun. Eh medyo malayo yung bakalah dito yung tindahan. Bakalah yung tawag nila. Hindi bakla. Bakalah. Ayan.
Libre ako ng tig-isang laban. Sabi mo sir,
Oh. Ano, nausok-usok pa yung bibig namin. Para kami nagbe-vape dito. Dili ko yan, dili ko. Ang ganda ng araw doon sa background ko, ayun. Ayan, palubog pa lang yung araw.
Minsan, hindi pala tayo kaya.
<clears throat>
Sabi ko yung meeting
So yan yung ating background.
dapat tayo ngayon.
So apat kaming uh, naglalakad-lakad ngayon. Exercise na rin, no? At sa gaya kong medyo slim.
Eh, ganyan.
<laughs> Ito nyo naman, no? Malaking bagay itong ganito na nakapag-walking. Lalo na sa mga panahon ng taglamig. Nakabawas ng timbang, nakabawas ng taba.
Maglakad na eh.
So yan. Dapat kami magkakasama ngayong hapon. At uh, ayan nga, katatapos lang ng ating session doon sa opisina.
Kaya, patayo na dito ah. Ayun oh.
Uh, we are hoping na malaman na natin kung saan tayo i-deploy na i-dispatch ng kumpanya. Para at least malaman natin yung assignment na natin.
Kaya sa tubig yan?
So wala namang hassle. Medyo waiting lang kami. Waiting for our ano, first job. Este, first working day, no? Wala pa eh. Hindi pa natin may vlog yung first working day. Kaya ayun. Ito pa lang muna ang magagawa natin. Ang mag uh, exercise. Kumain ng tama. <laughs>
Kumain na tayo.
Hindi yun. Hindi yun.
Tayo ka Boy,
Boy, tapang na Saudi Arabia!
Iba yung iniisip nito mga ito eh. Gusto nyo kagad sumikat ha, buhay tapang ha.
Pusa mo yun.
Saro nila mong buhay tapang, kakain daw sila ng tae.
Boy Tapang ng Saudi Arabia.
Kaya nga eh. So yun, ang ganda ng background namin. No? Tamang palubog na ang araw.
Hindi mo kabisado, di ba? Oo. Yung mabilis, mabilis mo siya.
Napakalawak ng lugar nitong pinalakaran namin. Kaya tamang-tama lang pagka medyo nakaluwag-luwag siguro, maganda rin magbike dito. Wala pa nga lang kaming bike. <laughs> Mag-assemble muna tayo ng bike.
Oo.
Yun. Wala pong bike eh. Nangangarap ka agad eh, no? Jogging ka muna, walking ka muna. Yan. Medyo hinihingal din kasi nga yung lamig. Habang naglalakad ka,
Iba yung lamig dito, no?
hinahinga ka ng malamig na hangin, nakakaano, nakakahingal.
Di magkakapon tayo sa, sa may radyo.
Yun lang naman. Lalo sa umaga, sobrang lamig.
Bibiling jacket.
Kaya buti na lang naka-jacket kami.
Punta mo tayo yan?
Hindi, nako. Talagang wala. Umaga pa lang, umuusok na yung bibig namin dito.
Yep. Kahit sa Biyernes lang.
Kasi nga, nagse seven degrees.
Hindi walang pwede ng jacket to.
Alam ko hindi pa ganun ka ano yan. Mura sa ibang mga lugar dito sa Saudi Arabia.
Hindi, sabi ni Bangali, Gabi, tuwing Biyernes daw yun.
Pero I think
Tuwing Biyernes.
may mga part dito na nagne-negative.
Kasi yung panig daw, kasama tayo tayo dito.
Yung halos mag-snow na rin.
Pero ano rin eh, yung way niya papunta ng, di ba ito yung
Yun. Good thing, eh, I think nalip, na, nakalipas na yata yung panahon na yun.
sa bayan. Banda dito ata, parang ganun siya.
So, manaka-naka na lang yung paglamig. Ang hindi maganda dyan, pag nagtag-init na. Mahirap na maglakad na ganito. No? Pati paliligo. Sabi ko sa inyo, hindi na kayo makapaligo lalo.
Paliligo eh, challenge eh.
Pag tag-init, pag tag-init eh, dapat palamig na ng tubig, ano? So, yan nga pala yung isa sa mga boksingero natin
Libre, libre.
Ay, nalaban na.
na lalaban. Parang ano eh. Para lalaban to ng kainan eh. <clears throat> Yan, si ano, si Kashembot. Yan.
Please like and follow share.
Ang bihira, kita niyo yung mga footwork na yon? Yung mga moves ni Pacquiao. Hindi niya kaya yon. <laughs>
A few minutes later.
Medyo lumubog na yung araw. At uh, medyo nadilim na rin. Yan. Pero ayun, tuloy pa rin yung paglalakad namin. <laughs> Dito may mga nakikita na kami mga parang uh, kainan. Ayan. Ayan, kita nyo. Napakalawak.
Na, di ba alam mag... Kahit magtayo ka siguro ng mansion dito eh. Daming space. Ayan. <clears throat> Sama pa rin si Kasembot. Sa training, nilalakad-lakad daw niya yung kanyang paa. Medyo maganda yung bakalah na to. So ayan. Pasok kami sa tindahan dito. Assalamualaikum. Good evening, brother. So yan, nahanap kami ng toyo. Toyo, pre. So, yan yung mga spices. Mga panlinis ng ano. Ito pala, may sabon pala dito. Toyo.
Sinabi akong Pilipino kanina.
So yan, may mga chips. Mga chichirya nila dito. Mga may halong Indian ano.
Wala ko tayo sa
Yun, lilipat kami kasi wala pala dito mga Pinoy food. Tara, pre. Ah, nasa mo yung... Lilipat kami sa kabila. Thank you, brother. Assalam. So, lipat kami. Dito kami sa may restaurant ng Turkish.
Turkey.
Turkish o ano ba? Parang Indian eh. Tinapay na niluluto sa tubig. <clears throat> So, ito yung mga sausawan nila. <laughs> Sarap dito kasi fresh na tinapay. Maraming kumakain. No? Kainan pala yun. Ito yung mga ano, yung sinasawsaw. Yung dinidip na ano, tinapay.
Oo.
Ganda na kanina mga chandeliers. Alam mo ginto, no? So, yun. Pero ano yan? Sa loob niyan, kainan. Napakmayaman. So, yung nilalakaran natin dito sa street na to, is mostly mga bagong bukas na mga kainan. At tayo nga, hindi tayo makapamili. Bukod sa magluluto rin naman tayo sa bahay. Eh, kailangan natin matukoy yung tindahan kung saan tayo makakabili ng mga Filipino supplies. No? Kaya may barberya. Barbershop.
So layo-layo kasi yung mga ano niya, katindahan. Pero baka meron dito sa twenty-four. Yan yan. After ng sala siguro, pasok kami dito. Ay, bukas na. Ano ba yan? So yun, pasok kami dito sa ano, tindahan. Another store namin ng yun ang pinaka-counter nila. So meron ditong Pringles, Doritos, mukhang masarap to. Clear nga lang. Mahal. Tsaka ayoko muna mag-ganyan. Medyo tempting. Pero like I said, kailangan natin mag-diet. At uh, control tayo sa mga kinakain natin. So yun. Yung spices pa rin. Yung gulay. Prutas eh.
Champurado ba? Ah, lagi na.
So na, may, nakita na kayo toyo. Ito kami ngayon.
Pero wala eh.
Ang uh, Quadro de Jokes.
Dick, soy sauce, please.
Quadro de Jokes.
Ha?
<clears throat>
Ay, toyo niya eh. Ito. Yun dun siya, pre. Doon na tayo.
Ito talaga. Tara.
Yung tindahan doon. No, doon talaga sigurado.
Eh, at least na na-explore natin ang buong ano.
Kullu Filipino food kullu coming ah.
Ah, nagtulong kami, ha?
Ah, la la, owner owner. Yesterday, uh,
This is Mister Rashid, my friend.
Nalaki.
He's from uh, this bakalah, no?
Puro yung ito. Kaya ito, Amerika.
<laughs> We will uh, visit him from time to time because we need Filipino product.
Puro yung aslan eh.
Ang sinasabi nung ano nung mudir dito sa tindahan, order daw siya ng mga produktong Pilipino. Kaya pag gusto namin pumunta dito, pumili, pagpalista, pwede rin.
Request ng mga
Pero doon na lang siguro kami sa kinukuhanan talaga namin.
doon sila bumili. Hindi na sabi.
At least kilala na kami kasi doon eh.
Wala puro kami na.
So sinasabi niya mga bagong produkto galing Pilipinas, parating pa lang.
Oops.
So yan, bilis, bilis, bilis. <laughs> Ito kasi medyo delikado rin dito pagka hindi mo napansin yung mga tumatawid. Ayan, no? Kailangan medyo mabilis ang reflexes mo.
Ay, sama na tama nito ah.
Hmm. Muntik na madurog to. Oh. Explorer. Imagine niyo naman yan.
Yan.
So, kagaya nga ng sinabi ko, medyo madilim na. Na nilalabasa na sila. <laughs> <laughs> So ayan oh. Sayang mga Silverado. Wasak ang ano, unahan. Sa Pilipinas, inaalagaan niya. Dito, hindi. Talagang ano na lang. Total wreck. Kaya naiiba siya na. Uy! <laughs> Naiisip pa, pare kayo. <laughs> Hindi na nakatiis. Layo kasi ng C R dito eh. Tsaka disyerto ka eh. So yun, ang pupuntahan natin yung bakalah. So kami kumuha ng mga gulay tsaka manok, itlog, at uh, iba pang supplies na kailangan namin. So yun, nakarating kami dito sa gasoline station. Ah, sarap na exercise. Yung mga kasama ko nasa loob. Sa nilayo-layo ng nilakad namin eh.
Pinagpawisan ka, sir, ah. Pinagpawisan ka.
Wala pa rin nangyari. Hindi, hindi tayo.
Buti ka pa, nakapag, nakapag-burn ka ng fats.
<laughs> So, ayan oh.
Kami walang tumulo sa amin. No.
Parang lumabas yung balbas ko eh.
Anong plano?
Pero yun, wala. Hindi tayo nakakuha ng toyo para sa ating uh, adobong pusit recipe. So yan, lakad ulit. Punta naman kami sa bakalah dito. Ito pa rin kami. Ayun nga. Hindi nga kami nakadali ng... Ano, ano pagkain yan?
Kunyari roasted na eh.
Kapsa, kapsa, tsaka parota, pag ano, diyan kami paparota.
Meron dyan, meron dyan. Mag, magkano dyan, magkano dyan, Hamsa?
dose ata.
Ano?
One four.
Pre? Yeah.
Meron pa dun, may kanin pa dun.
Hindi. Ano, pre?
Ah.
Hamsa daw.
Siya.
Hamsa.
Hindi na tayo magluluto.
Hindi, go.
Hindi na tayo magluluto?
Oo.
Hindi na?
Hindi na.
Kayo.
Sagot mo siya. Sagot ko to. Ha?
Pwede.
Tara, tara. Woo! Bago tayo magbuhat. Bago tayo bumili dyan, kabsa muna tayo. Kain muna tayo.
Saan? Ay, paano yung pagkain nun sa bahay?
Tara. Eh, doon lang yun. Ano? Magbago isip ko, bahala. Sagot ko na si, ano. Oh. Oh, decide muna, decide. Kakain sa labas o magluluto ng ano.
Ano pa ba yung ulam doon?
Bali ganito, na, nag, nag, nagmamatira na lang yung gulay.
Eh, ito rin yung, yung manok na may gulay.
Pritong pusit na eh.
Oo.
Dagdagan na lang natin ng pritong manok. Gusto nyo?
Yung?
Yung gulay natin.
Yung pusit, mabilis lang igisa yon. Hindi mo naman kailangan ng toyo doon.
Una ka,
Iitim yun doon sa tinta nung ano.
Ay, oo, tsaka yung kamatis. Kamatis lang pwede.
Gigisa mo lang sa kamatis.
Hmm.
yun na lang gawin natin.
Hmm.
Masarap kasi may toyo eh. Kasi. Pero
Oh,
Hindi, yung, yung
sige.
wala, wala.
tintay, wala, wala.
Pwede, pwede na yun.
Pwede na yon, yung maliit, yung maliit, pwede na yon.
Kunin, kunin. Kunin mo na. Kano ba yan?
Yung soy sauce, pwede yun, oo.
So yan.
Matamis-tamis.
Yan na na lang, yan na na lang.
Tapos lalagyan mo ng tubig.
Sabawan na lang natin. Sasabawan na lang natin, pre. So yun.
Saka mo natin mo.
Pauwi na kami.
Yung ano, ano yung gamit mo yung slaughter?
Sulit naman ang aming walking.
Wala.
Like, share, comment, and subscribe pa rin dito sa ating YouTube channel para lagi kayo updated dito sa mga videos na i-upload natin. And of course, sa mga mga lugar na pupuntahan natin. So yun.
Yung susi lang, pre.
I'll see you on next vlog at uh, hanggang dito na lang natin tatapusin to. At, uh, uwi na kami. Luluto pa kami ng aming hapunan. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood dito sa ating vlog.
Dati din si Parang Tiyo.
So that's it. At uh, always uh, choose happiness.
Awit na lang.
Bye-bye.